Panibagong block o paksyon na tinawag na Veteran Bloc, binuo ng ilang senador. Kung sino-sino ang bumubuo nito, alamin sa report ni Daniel Manalastas.
May bagong bloke ang nabuo ngayon sa Senado. Ito ay ang Veteran Bloc. Kinumpirma yan ni Senator Juan Miguel Zubiri. Ani Zubiri, apat silang kasama sa Veteran Bloc na binubuo ng mga veteranong mambabatas. Kabilang na siya kasama si Senator Loren Legarda, Senator Panfilo Lacson at Senator Tito Sotto. Gayunpaman, aminado si Zubiri na may mga alingasngas o ugong na may numero pa rin si Senate President Chiz Escudero para manatiling Senate President sa twentieth Congress. Subalit sino nga ba ang kanyang susuportahan?
And we're, uh, of course, initially we were pushing for uh, Senator Sotto as the Senate President because I was his uh, majority leader. I'm a loyal majority leader of the Senate President. So I, many, many, uh, uh, of course, gossip have been coming out stating that uh, Senate President Escudero has thirteen votes, thirteen signatures. He may have the thirteen signatures, but I'm hoping, hoping and praying that at the end of the day, we all decide to have a Senate President that will continue its independence as a last bastion of democracy.
Wala pang tugon si Escudero sa mga hirit ni Zubiri. Samantala sa iba pang kaganapan sa Senado, welcome para kay Senator Joel Villanueva ang magandang balita na fifty pesos wage hike sa National Capital Region, pero mas sinusulong ng senador ang Living Wage Act na mayroon daw mas matagal na impact dahil tutulungan nito ang regional wage boards na makapagtakda ng disenteng minimum wage level. Si Senador Raffy Tulfo naman umapela sa D O T R na magdagdag ng eksklusibong ticket booths para sa mga estudyante na sumasakay sa L R T at M R T. Natanggap daw kasi ng senador ang mga reklamo tungkol sa mabagal at hindi maayos na validation process para sa mga nag-a-avail ng student fare discount sa mga istasyon ng L R T at M R T. Paalala ni Tulfo na ang layunin ng student fare discount ay gawing mas abot kaya at accessible ang transportasyon para sa mga mag-aaral. Si Senador Panfilo Lacson naman naghain ng panukalang batas na mas magbibigay proteksyon sa kabataan sa masama umanong epekto ng overexposure sa social media. Naghain si Lacson ng panukalang batas na ang layunin ay ma-regulate sa paggamit ang mga menor de edad ng social media platforms. Sa panukala ni Lacson, pagbabawalan ng menor de edad sa paggamit ng social media services at kailangan magkaroon ng reasonableng steps at age verification measures ang mga social media platforms. Kailangan daw magkaroon ng paraan para matiyak ang edad at pagkakilanlan tulad ng I D at facial recognition. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.